Bakery Fair. At matitikman natin ang cookie ni Rhian. Nako, wag po kayo magagalit sa akin, Ma'am Rhian.
<laughs> Pero,
Nagbibiro lang po ako.
eto po sir, kasi sabi niyo rin kanina, di ba, ah, through this ah, bakery fair, malalaman kailangan yung naka ah, hairnet, naka full gear, di ba po? So, oh, I, I just wanna know your take po ah, dun sa pagbe-bake ni Rhian na naka-bikini and walang hairnet.
Safety po.
What's your take on that po, being the president of F C B I?
Hayaan nyo na, photo op lang yun.
<laughs> Pero pagpunta po niya dito at magde-demo siya, naka-bikini din po ba si Rhian?
Ah, ay, ba, bawal po kasi ang ano, bawal. Ang sa ang rule ng ano ng World Trade, bawal ang mai, bawal ang maikling shorts. <laughs> Eh, di ba? Uh, and dapat naka-business attire. Safe answer.
Parang marami pong nalungkot.
Pwede, pwede na umuwi mamayang gabi.
<laughs> Parang marami pong nalungkot doon sa announcement niyo.
Huwag po kayo malulo, malungkot dahil matitikman nyo ang cookie ni Rhian.
<laughs> Okay, and uh, aside from Rhian po, si Marvin din po, sabi niyo, di ba, pupunta rin. So ano naman pong magiging participation ni Marvin?
Yes, ma'am. Uh, Marvin will ano will will go around and also uh, magpapa-interview siya. Yeah, book din niya. Yun. Kasi si ba si Marvin kasi talaga into into baking also into business talaga yan. Then we, maybe yeah, we can invite him also to to have a talk, no? So pag may kasi honestly, um we want Marvin to to do a demo also. But ang problema, sa sobrang dami nating ano international na master bakers and chefs, punong-puno yung ano natin. Oo, punong-puno ang, ang schedule talaga natin. Hanggang ano na to, hanggang magsara, mula pagbukas hanggang magsara, non-stop yung both stages natin. Even competition, dikit-dikit lahat.
Okay, good luck po and thank you po.
Maraming salamat.